In your estimation, meron bang bid rigging na nangyari?
Absolutely, Mister Chairman.
Sa Philippine Competition Act, meron pong penalties for bid rigging. Pwedeng kasuhan ng bid rigging yung mga contractors. Baka sa dami ng offense, umabot pa yan ng billion. Competition Act, you should look at that.
I absolutely agree po. Sinuggest ni Senator Bam Aquino na mag-file sa Philippine Competition Commission ng cases against bid rigging and bid manipulation. No, yung pandaraya o yung pagluluto ng mga bidding sa loob ng D P W H. Nagpapasalamat tayo kay Senator Bam Aquino sa kanyang suggestion na ito. Ang penalties dito ay for first violation, one hundred ten million pesos. Yung mga susunod, pwedeng umabot hanggang two hundred fifty million per contract. Kailangan managot lahat at kailangan maibalik ang pera ng taong bayan at isa itong mga kasong ito sa mga paraan para maibalik ang pera ng taong bayan.